Libre lang po ito. Hindi po ako nanghihingi ng pera. Ano po? Mahalaga ito sa kabilang buhay. Mahal na mahal tayo ng Panginoon.
Kaya nga po isa.
O sige, salamat na. Tanggapin niyo ang Panginoon. Mahal na mahal tayo ng Panginoon. Tato, libre. Hindi, libre lang ito. Libre lang ito. Hindi ako nangongolekta ng pera. Mahal tayo ng Panginoon. Please. Wala namang mawawala sa inyo kung basahin ninyo. O sige, salamat ano. Hindi, libre lang ito. Babasahin lang yun. Hindi, libre lang ito. Mahal tayo ng Panginoon. Libre lang po ito. Mahal po tayo ng Panginoon. Ano po?
May kinapakan, tsinelas ko.
Tandaan po ninyo, mahal na mahal tayo ng ating Panginoong Kristo. Tanggapin po ninyo siya sa inyong puso bilang Panginoon at sariling tagapagligtas. Pagsisihan po natin ang ating mga kasalanan, maniwala po tayo sa Kanya. Siya lamang po ang tagapagligtas.
Kuha nga.
Hindi, libre lang ito. Mahal tayo ng Panginoon. Libre lang ito inyo. Mahal tayo ng Panginoon. Ito, libre lang ito. Salamat na. Ito, libre lang ito. Mahal na mahal po tayo ng ating Panginoong Kristo. Tanggapin po ninyo siya sa inyong puso bilang Panginoon at tagapagligtas. Libre lang po yan.
Helen, pakinggan mo yan, Helen.
Ah, libre lang ito.
Ako hindi pinakikinggan.
Salamat. Eh, libre lang ito.
Napagod na ako.
Salamat. <laughs>
Tawag sa kanya.
Ito, libre lang ito. Babasahin lang ito.
Basahin po.
Ah, salamat na. Pagpalain ang iyong business. Welcome. Mahal na mahal po tayo ng ating Panginoong Kristo. Malapit na po siyang bumalik. Mahalaga po, magkasama-sama tayo na sasalubong sa Kanya sa alapaap. Ah, libre lang ito. Please. Ah, libre lang ito. Ah, katulong sa inyo yan. Ano, mahal tayo ng Panginoon. Ah, libre lang ito. Salamat.
Maraming salamat po.
Ah, welcome. Mahal po tayo ng ating Panginoong Kristo. Nagpakasakit po siya sa krus para sa ating kapatawaran, kaligtasan at buhay na walang hanggan. Libre lang po ito. Tatang, libre lang po ito. Wala po yung bayad.
Sige na.
Hindi, hindi. Libre lang ito, ini. Kaya salamat.
Mahal po tayo ng ating Panginoong Kristo. Nagpakasakit po siya sa krus para tayo magkaroon ng kaligtasan. Libre lang po yan. Walang bayad po yan. Libre lang ito eh. Ah. Ah, libre lang ito. Mga babasahin lang po ito. Makakatulong po ito sa inyo. Mahal po tayo ng ating Panginoong Kristo. Oh, mahal tayo ng Panginoon. Ano po?
Hmm.
Mahalaga po yung pangalawang buhay. Ah, matanda na tayo.
Ay, na.
Oo, oh, edad na.
Oo.
Salamat po. Pagpalain kayo ng Panginoon. Ne, libre lang ito. Wala itong bayad.
Kala ko nandiyan ka pa eh.
Libre lang po yan. Ma- mahalaga po ang pangalawang buhay.
Kaya hindi ka kinikibo.
Ano po? Sama-sama tayo sa langit.
one fifty, ah, five, five fifty po.
Ah, libre lang ito. Salamat sa inyo. Mahal po tayo ng ating Panginoong Kristo. Nagpakasakit po siya sa krus para sa ating kaligtasan. Mga libre lang po ito. Hindi ako nanghihingi ng pera. Ne, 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 ne. Ne, ito. Ne. Libre lang ito. Salamat ah. Thank you. Ito. Oh, libre lang ito. Please. Ne, libre lang ito. Mahal tayo ng Panginoon. Namatay siya para sa ating mga kasalanan. Hindi po sekta o relihiyon. Hindi po tayo maililigtas ng sekta at relihiyon. Tanging ang Panginoong Kristo po lamang. Ano po? Salamat po sa inyo. Mahal ko kayong lahat. Mga minamahal na kaibigan. Ito, ito, please. Libre lang yan. Libre lang yan. Bigyan ka ng kagalingan ng Panginoon. Hindi, libre lang yun ah.